Ayan, dito na pala sila. Ano yun, San?
Thank you, Insan, na ano, sinamahan mo ako dito para mabisita natin si Joy.
Oo, sayang din kasi yung opportunity and sayang yung time, wala naman akong ginagawa. Kaya, ba, ano yan? May dala ka pa.
Ano, balita ko kasi may sakit si Joy.
Oo nga.
Kaya dinalan ko kagad ng mga prutas.
Oo.
Thank you, Insan. <laughs>
Alam ba ni Joy ito?
Hindi.
<laughs> Hindi.
Surprise ulit.
Nako!
<laughs>
Surprise na naman. So, tara mga kalingap, dito lang tayo sa likod ni Dan. Tara, una ka na, Insan. Joy!
Pwede tumuloy. Kasama ko sila Kalingap Rab.
Pasok po. Ano po kayo?
Ano, bisita kita. Kasi may sakit ka eh. Ako naman ang mag-aasikaso sa'yo. <laughs> Oh, para sa'yo. Rose at prutas.
Hey Joy, kumusta? Okay ka lang? Malagay ko lang yung mic sa'yo ah.
Okay lang po, Kuya Rab.
Hindi mo malapit si Joy sa mga kalingap, no?
Kaya nga. Ay, Joy, kamusta?
Okay lang po. Kayo po, kamusta?
Okay lang. Ano nangyari sa'yo?
Ano lang po, sumakit lang po yung...
Ang tiyan mo?
Apo.
Sumakit din? Tapos na ospital ka?
Mm.
Ano, na-confine ka?
Hindi naman ako.
Ano nangyari? Anong sabi ng doktor?
Ano po, pinabalik po ako kanina, tapos nagpa-ultrasound.
So, anong resulta?
Sabihin ko.
Ano daw?
Sasabihin ko po, may cyst daw po ako sa
Bakit?
Hello?
matris.
Ooperahan yan?
Hindi naman daw po. Parang babalik po ako after 6 months. Titingnan po pag lumaki.
Ah, inom kang gamot.
May cyst?
Maliit pa lang daw.
Inom kang gamot.
Mm.
Ganyan din sa...
Di ba yan yung dati yung pang iniinda?
Apo.
Yung kinakwento ni mama mo, yan yun?
Mm.
Sumasakit yung tiyan mo?
Grabe.
Ala, grabe. Pero di naman daw siya cancer.
Hindi naman daw po.
Ah, okay. <laughs>
Pareho tayo ah. <laughs>
Parang inano mo si Dan ah.
<laughs>
Hinamahan mo si Dan, tinamayan mo ah.
<laughs>
Grabe. Kumusta? Okay naman. Tiyan mo, okay na?
Ano, medyo masakit lang pag nalakad, oh.
Masakit lang. Ah, parang under ano siya, observation.
Opo. Pag babalik pa po ako after 6 months, tapos i-check.
So may mga iniinom kang gamot.
May nireseta lang po ng gamot.
Ganyan din kay ano, Insan, kay Hana. May ganyan din si Hana. May nagagamot din siya ngayon. So pareho kayo.
Pwede pa daw siyang madala sa gamot para madurog, matunaw sa gamot.
Opo, tapos, opo, natutunaw daw po siya.
Ah, okay naman pala.
Pero kung di siya matunog, di ba, sabi, ooperahan daw. Kung sakali.
Ewan ko po, papabalikin pa po after 6 months, pag lumaki.
Hindi. So kaya nga.
Dumami.
Ba't siya sumasakit? Lumalapat sa ano, sa organs or...
Hindi ko po alam, basta nasa left daw po ng ano ko. Upo po tayo, Kuya Rab. Kaya doon.
Yun pala eh.
Ha?
Hindi na.
Okay ka lang?
Okay lang.
Paramdam ko yung ano, parang <laughs> nararamdaman ko yung nararamdaman mo dyan. Nakapanghinga ba? Dahil dyan, na yung nararamdaman ka.
Ano lang po pag masakit.
Paano siya sumasakit? Pag malamig?
Hindi.
Or pag gumagalaw?
Pag gumagalaw po ako.
Bawat galaw mo? Ano sabi ng doktor para maiwasan yung sakit?
May ano naman pong gamot pang lessen ng sakit.
Pero hindi painkiller, ganun.
Oo, parang.
Tapos antibiotic, iniinom mo?
Opo.
For 6 months?
Hindi po, pag ano lang habang sumasakit lang, tas nawawala na rin naman daw po kasi maliit lang naman.
Buti, ano, napacheck up mo kaagad.
Kaya nga po hindi.
Anong naramdaman mo? Bakit mo pina-check up agad? Kusang loob na.
Sumakit na masyado.
Ah, dahil sumakit.
Pagising ko kahapon.
Gano'ng ano, Joy? Gano'ng yung sakit? From 1 to 10, gano'n?
10 over 10.
10 over 10? So, paano ka dinala sa ospital?
Buti po nandito po si Dara kasi mapunta po sana kami sa birthday ni Eden. Nandito po si Dara tapos, ayun po, pagising ko, sobrang sakit.
So, namimilipit ka na sa sakit. Paano ka pumunta doon sa ospital?
Hindi ko na.
Nag-tricycle ka na?
Nag-tricycle na lang. Malapit man lang po.
Diyan sa Lourdes.
Opo, sa Lourdes.
Bakit, Joy, ano, hindi mo kasi tinawagan para ako yung maghatid sa'yo at sinamahan sana kita sa hospital?
Ano? <laughs>
Hindi ko, late nga na rin nalaman, parang si ano, kay Melka ko pa nalaman yung pagdating niya doon sa kila Eden sa birthday, nasa hospital siya. Tapos di ba ano, message kita.
Opo.
So ano, bakit di mo sinabihan? Di ba?
Nakakahiya po, makaabala.
Huwag ka naman mahiya. Sabi ko sa'yo, di ba, ano, ako yung una mo or pangalawa mong lalapitan pag kailangan mo na. Yung katulad niya, emergency, di ba?
Hindi ko naman po alam na, ano, akala ko ay, ano lang, nalamigan lang ako or
Grabe. Tapos ngayon nagulat ka na may...
Oo.
Pero ano naman, huwag ka mag-alala, gagaling yan.
Opo.
Samahan kitang gumaling. Sabay tayo nagpapagaling. 6 months yan? O di ba 6 months din ako nagpapagaling? <laughs> Grabe ka, Joy, sinasamahan mo ako talaga.
Meant to be.
<laughs> Tabi tayo. Against sa sakit. <laughs> Pero Joy, ano, seryoso pag next time, or wag naman sana ulit mangyari. Pero kung may mga kailangan kang tulong, sabihan mo ako. Di ba, ano, kaya nga, tawag sa atin ng mga natutuwang supporters, eh, di ba ako yung Superman mo? Para kaya kitang ano, di lang pagtanggol, di ba? Para ano din, tulungan sa mga oras sa pangangailangan mo.
Thank you po.
Pero ngayon, Joy, kahit na medyo ano ako, na-injured yung Superman mo, ano pa rin, andito pa rin ako sa'yo. Willing na tulungan ka sa lahat ng bagay.
Ano po, thank you po, Superman.
<laughs> Anytime, next month, di ba? Pwede na yan. Ikaw, pwede ka.
Pwede.
Okay lang sa'yo. Hindi ka naman, ano, hindi na makakasama sa kalusugan mo.
Hindi naman po. Okay naman po.
Hindi, ano naman, alalayan naman kita pag kailangan mo.
Ako din po.
Alalayan mo din ako.
Kailangan.
<laughs> Para tayo may sakit pareho, eh, no?
<laughs> Grabe naman. <laughs> Pero ano naman, kumusta naman ang ano mo? Kalusugan mo ngayon, wala ka naman ibang iniinda?
Wala naman.
Yun lang. Pero naisip mo rin ako. Na-miss mo ba ako? Ha? Na-miss mo din ako?
Siyempre po.
Wow. <laughs>